Yon, good evening internet.
Ayun na oh.
<laughs> Nandito yung mga panghapas lupa.
Ayan na.
Ayan oh.
Hinurik-hurik na naman.
Oh, nag, nag ano na, naglakad-lakad.
Hmm.
Nandito kami ngayon sa Corniche ng Al-Khobar. Kaya may nakita tayong Pilipino na nagpi-fishing. Si Sir, kababayan ni Baylo eh.
Nahila niya oh. Ah, sa lugar, Binalbagan.
Taga saan bay? Taga Binalbagan, Kawayan?
Kawayan, kawayan.
Iloilo?
Oo, mao na Bacolod.
Tagalibagon,
Negros.
Oh, taga Bacolod pala.
kawayan.
Oo.
Yan. Nasaan ang kababayan mo? Taga saan yan?
Mailan, Binalbagan.
Sa ano yan? Hanuway.
Ano?
Oh, yun na.
Iloilo.
<laughs> Ayun, si, si kabayan, i, ano natin, ayun, oh.
Huli na naman.
Ayun.
Ah, mukhang manganganak na niya po sa...
Ano, nandito tayo sa Corniche, oh.
Hmm.
Ayan guys, oh. Ito yung Corniche, oh. Yan.
Oh.
Yun na. Mm.
Ayan.
Dalawa.
Ayan na, oh. Tingnan natin si kabayan, ha.
Dalawa.
Ang galing ni kabayan mamingwit, eh. Inaabangan namin to kasi ang mahuli niya, ilalako namin. Ay, wala. Wala.
Nakawala.
Ay, di puta.
Ah, matatalino na rin yung isda dito.
Oo, oh, nag-aral na itong maestra dito, sir. Hindi kaya dati. <laughs> Marunong na, ah.
Dalawa ang di ano niya oh. Di kaon, di kaon.
Ano? Ito yung cornet. Oh. Hanggang doon.
Ah.
Doon sa kabila. Doon, makikita pa man siguro dyan. Kung makita pa yan, mga ano yan, mga India.
Bangla.
Mga Bangladesh, yan, doon. Kabila.
Yan ka.
Ito, suportahan natin. Doon kami nanonood kanina eh. Bira! Hmm.
Ano, haba pala oh.
Doon kami na nanonood kanina sa kanila, namimingwit. Eh, nakita ko to. Sabi ko, puntahan sa kabayan.
Ayun, lumutang yung nahuli mo.
Eh, support natin. Baka makakuha to ng tangigi na isang dipa.
Oh, ayun oh. Patay ka agad.
Yan. Yung baril, hindi na makita yung baril kahapon nung nagpunta kami dito, yung harap na yan, yung maraming may puti-puti, yung ulap.
Baril. Building niya ah.
Ayan, baril na yan.
Huli.
Ayan na si, si Sir, oh. May hinila na.
Pag nanginig ha.
Tereng! Ayun!
Meron na.
Oh. Dito, maka isang oras ka dito. May nasa isang kilo dito.
Ay, hindi lang.
Maliliit na.
Ano? Ano?
Ay, sarap na yan.
Wow! Libre ng sabaw.
Sabaw-sabaw yan. Oh.
Ano? Ganito ang buhay dito sa Al-Khobar.
Mashallah.
Pag malapit ka sa Corniche, malapit sa dagat, libre na ulam.
Ah, fresh na fresh.
Fresh na fresh pa yan.
Galing sa dagat. Yan ang galing sa dagat.
Ayan o. Walang ayos yan, walang hilo yan. Talagang fresh yan.
Oh, <laughs> hindi galing sa libro.
Fresh na fresh.
<laughs> Yan.
Okay.
Pero dito daw ba parte, uh, bawal lang lumusob.
Thank you.
Lumusong, lumusob, lumusong sa tubig. Kasi bawal na. Hinuhuli na ng pulis pag may ano.
Lagi.
Hanggang dito lang, bitaw-bitaw. Yan o. Tapos meron siyang lagayan itong timba. Dito niya ilagay sa timba na yan o.
Ano siya?
Yo. Simple, simple ano lang, libangan. At least, the same time na libangan, pangpatay oras, nakaulam pa.
Libre na ulam. Na
Oh, bibili ka pa ba ng isda? Eh, meron namang lib libreng ulam sa dagat.
na mano pa, masustansya pa.
Magsipag ka lang. Oh. Itong kasama ko, sabi niya, pag siya daw namingwit dito, gusto niya pag nahuli, makahuli siya, ipahila ng crane.
Rin.
Grabe, kayabang itong animal na.
Ano yun? Tuna.
Ano, sabi niya.
Ano yun? Tuna?
Oh, ano sabi mo? Gusto mo pag ikaw, ano, ano, ano sabi mo?
Interviewin mo.
Gusto mo pag ikaw namingwit?
Alam mo, mga ganyang isda lang, malilit yan.
Oh. Hmm.
Gusto ko yung, pag namingwit ako yung hilain ng barko ba?
Ulit.
Tapos pag inangat, crane na ang magbubuhat.
Oh, yun.
Ah, mga yan, mga isda.
Ganon.
Bali na yan.
Ayun, oh. Ano isa, um, yung isa lang kasama namin wala dito. Hoy, harap kayo dito lahat. <laughs> Oh. <laughs> Yung isang kasama namin, yung driver namin, pinatulog namin, kawawa. Masakit ang ulo niya.
Okay, para pag-uwi ng Riyadh may ano.
Ano.
Alur Serrana.
Ganyan na yung style, ano. Waiting lang ba? Pag may kagat, sabay hila. Ayan na, nag-vibrate na.
Oo, oh, yun o, pinag naman.
Pag nag-vibrate yung fishing rod, sabay hila. Oh.
Hila.
Tigas ng
Lalaro na ko ano.
Kumbaga ba, yan yung tinatawag nilang kinukonsume niya lang ba?
Anong oras dito ang ano, sir? Madalas, ma madalas ang ano dito, malakas ang bingwitan.
Tot! Tot!
High tide.
Ah, pag high tide. Ah.
Ngayon, high tide ngayon eh.
Ah, sa bagay pa high tide na to eh. Kasi umaga ang ano eh. Low eh. Ayun, ayun, ayun. Ano ang sinasabi oh. Ganun lang, magsipag-sipag lang talaga dito. Nahuli. Magaling, magaling yung isda na yun. <laughs> Kinain lang yung pain. <laughs> Sabi niya, hipon to, masarap to. <laughs> Yan, yung ano niya, niya sir, pang pain niya, hipon yan. Ano? Ano? Yan ang the best na pangpain, hipon.
Hmm.
Yan o. Guguntingin ni sir yan, yung hipon. Yan. I-slice niya ng maliit-liit.
Hipon talaga ang ano nila, no?
Mga ilang kilo yan, sir? One fourth.
Kalahati yata.
Ah, kalahati. Pero minsan, minsan hindi naman talo.
Pero kung bito, ano ko,
Tanong mo, tanong mo kung baka alam ni Kabayan yung kuha na ng ano.
Yung
Alan.
Abay, alam mo yung kuha na ng halaan dito?
Wala
May pinagkukuhan silang halaan dito, yung malapit sa pier.
Sa pier sa ano yun, doon sa Dammam.
Malapit sa pier yun eh.
Ah, Dammam nga yun. Dammam na nga yun, Bing.
Ha?
Dammam na yun.
Dammam na.
Ano ba to? Ano ba tong lugar na to?
Kubar.
Al-Khobar.
Kuba, al Al-Khobar to eh.
Sabi niya, Daran. Hindi ah.
Malapit sa pier yun eh, nung pinagkuha na namin doon dati.
Ah, doon yun sa ano, sa ano.
Meron din doon sa Katip dati. Pero pinagbabawal na nila.
Ang dami din namimingwit doon kabayan, lalaking isda na kukuha nila. Sa lugar na yun. Pa
Delikado pag pumunta sa Katip.
Diki din yun.
Ayun, layo.
Malayo pala niyan.
Siguro ang layo na nasa mga thirty meters.
Tanggal yung pain.
Mahigit.
Tanggal yung isang pain.
Ano? Mm. Dalawang ano yun. Dalawang
Yun oh, sa kanya oh. Oh.
ano, ano, ang dami oh. Doon sa kabila madami oh.
Ah, yan.
Ito, huli na naman.
Ay, wala. Nakatanggal. Ano kaya kung iwan muna natin siya? Parang tayo ang nakano dito eh.
Lakad-lakad muna kayo.
Tapos, oh, doon naman,
Ayun.
Malas malas ah,
Oh, dito na kami sa kabila, sir. Ayun na. Oh, ayun na. Sabi ko sa iyo eh. Oh. Mm.
To, ano mga pamilya mo doon?
Ah.
To, pamilya ba ganito?
Ha?
Anong pamilya mo doon?
Ayun.
Murillo.
Murillo?
Oo.
Ah.
Ano pala eh, nagpapahinga na.
Ayun oh.
Oh, malala.
Ah, simple lang oh. Nakatatlo na oh.
Malalaki naman na din ah.
Pwede na.
Pangkamatisan ah.
tangke na rin pala po.
Ha?
Oo, oo, oo naman.
May batalya nga na tangke eh. Pork pa ba? Ano ka? Hambog ka lang. Nakatangke ka lang. Hambog ka na.
Hindi, ibig sabihin.
Ayan. O, lipat muna kami ngayon sa ano. Dito sa Kabayan. May nakita tayong bikers. Padjak natin to. Anong grupo mo, sir?
Wala.
Ah, wala kang grupo. Solo ride lang.
Fluoride lang, fluoride.
Kaya, kaya ano, yung ulda, oh.
Ayos yan. Hulda. Um, ano?
Binisa na na siya.
Honda. Kuha ko na ito. Hmm.
Wala yan sa brand ng bike eh. Nasa tuhod yan. Di ba, sir?
Oo, ito. Pag malakas yung padya tuhod mo,
Oh, wala yan sa bike. Pag,
Eh, ano mo siya, no?
bilis. <laughs>
ang maganda pag mga ganitong bike, bago ka mag-upgrade, yung tuhod mo na i-upgrade bago yung bike.
Ulda, ang...
In-upgrade ko na ito. Pati ito. Lahat na, in-upgrade ko na.
Yeah.
Pag yung speed niya, galing pala.
Ano yan,